Hello guys, today is mag-a-day in my life na naman po tayo. So kung napapansin nyo naman po is para po akong matamlay ngayon kasi po lahat po ng katawan ko is masakit. So for today is nagkakape po tayo. Samahan nyo po ako na maglinis ng buong bahay. Medyo po kasi malakas-lakas na po ako. Nung nakaraan po is masakit po yung mga katawan ko. So ngayon, humihina naman po. Kailangan po nating mag-exercise, diba? So ngayon guys is magkakape po tayo dahil kakagising-gising ko lang po at kakaligo na. Sorry po kung maingay. Kakagising ko lang po, tapos naligo po ako, pagkatapos is nagkape po ako. Kasi po yun po yung pampaano sa akin para umano po yung katawan ko. So magkakape lang po ako.
Hindi ang mommy mo sa kanya na hindi iyong sa katawan niya.
So yun guys, di ko po naubos yung kape ko kasi sobrang init na po kasi. So samahan niyo po akong magwalis. So tapos na po tayo sa sa already done to clean the house. Ubusin po natin yung kape. Ubusin ko na po kasi po masasayang po siya, okay?